Uy, bagong ligo ah. Saan ka pupunta? Ba't ang aga mo na namang naligo?
Ha?
Aga mo naligo, saan ka pupunta?
Ay, siyempre, may tipon-tipon ulit ang mga tropa.
Anong tipon-tipon?
Oo, bakit?
Kahapon ako'y tinakasan mo.
Ha?
Tinakasan mo ako, tinali mo pa ako dyan sa kama, kinadena mo. Ako pa talaga ang kinadena mo.
Ay, kasi kinadena mo ako.
Ah, meron na naman.
Siyempre, si Jagan ng mga magkakaibigan. Lagi isang buwan lang naman yung ganyan.
Ano yan?
Kasi nga, umiinom lang na konti.
Ba't ako kinadena mo kahapon?
Aba, ano ba ginawa mo? Di ba ikaw ang nagkadena? Oh.
Hindi ka makakatakasan mo ako lagi.
Hindi, ari. Ikaw naman.
Hindi ka ngayon makakaalis. Bawal ka ngayon umalis.
Bakit naman?
Diyan ka lang, may gagawin tayo.
Konti lang. Ngayon nagkukwentuhan.
Ano naman, hindi ka makakaalis. Hindi.
Bakit naman?
Lala ko tong pinto kasi bagong ligo ka. Sa wakas, naligo ka din. Tama nga. Wow, ang bango ah.
Nalulasok yung bigote mo ah.
Uy, bagong ahit yan. Ito, kalbo yan. Wala yung buhok.
Talaga?
Oo.
Eh!
Kinalbo ko yan. Oo, kinalbo ko talaga yan. Isa pa, paamoy pa. Wow, ang bango mo ngayon ah.
Eh, lagi.
Oo.
Ano ka naman?
Kaya hindi ka makakaalis.
Bakit naman?
Hindi ka makakaalis.
Sige na.
Hindi!
Mabilis lang ako. Mabilis lang.
Anong mabilis?
Babalik lang ako agad.
Hindi. Hindi pwede.
Babalik ako agad.
Hindi pwedeng umalis. Higa ka dyan, higa ka dyan, higa ka dyan, higa ka dyan. Hindi pwedeng umalis. Hindi pwedeng umalis, ha? Ikaw eh, lagi ka nang umaalis, iniiwanan mo ako dito. Tinatakasan mo ako dito. Lagi mo na lang akong tinatakasan dito sa bahay.
Lang ka nang ano, nagagalit ka pa eh. Oh. Yan.
Ano to?
Ha?
Akin to?
Akin, akin yan. Ikaw naman, binigay ko na nga sa'yo para ano eh. Oh.
Ano to, para pumayag akong umalis ka?
Oo.
Hindi. May condition bago umalis.
Ha?
May condition bago umalis.
Ano kondisyon? Ano kondisyon?
Total naman, bagong ligo ka, eh.
Ah. Ano?
Naligo din ako.
Oh.
Mabango din ako. Tama, tama, mabango ako.
Ah, maawa ka naman sa akin.
Naligo din ako kaya, oh.
Oh, ay.
Kaya nga ako naligo na din. Alam ko maliligo ka.
Ay, tama na.
Anong tama na?
Katatapos lang natin kaninang maga.
Aba, hindi talaga. Ganun yung mag-asawa. Ganun yung mag-asawa.
Ha? Nakadalawa ka na kanina.
Ay, pakialam ko.
Ay, ako'y kalos na. Sakit na ng bewang ko.
Eh, nakahiga ka lang naman.
Ano nakahiga? Ikaw ba naman yung sumumba na sumumba? Ah.
Kita mo, naligo na nga ako. Amayin mo ako, amayin mo ako. Amayin mo.
Pati nga pang ako, sakit-sakit na oh.
Amayin mo ako, mabango ako.
Ang bango, oo.
Oo. Oh, mabango pala ako eh. Kasi wag mong Tagalan, binababad mo yung panga mo. Ayan, muntik na yung mag-lock.
Ayan nga eh, oo, sakit-sakit na.
Binababad mo kasi kalahating oras ka nakababad kaya ayan, muntik na mag-lock yung panga mo.
Eh, mamaya na ulit gabi.
Hindi nga pwede, may usapan tayo.
Ah, ah.
Bago ka umalis eh, isa muna.
Tama na muna. Mamaya nga, papahingahin mo naman ako.
Eh, pwede. Isa lang, isa lang, isa lang, isa lang, isa lang.
Tama na.
Isa lang.
Ah, ah, tama na nga, mamaya na lang uli.
Isa lang.
Sige na.
Ano mamaya? Pag uwi mo mamaya, hindi natatayo kasi lasing ka na.
Hindi, I promise.
I promise.
I will stand before you.
Pag uwi mo mamaya, <laughs> pag uwi mo mamaya, wala na, nakaganon na kasi lasing ka.
Ano ka nakaganon?
Hindi na natigas pagka ano, pagka nakainom.
Eh, tigas nga yan.
Pag nakainom, hindi na natigas.
Sige na, payagan mo na ako. Nabigyan na kita ng ano, pampabait.
Hindi, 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 humiga ka dyan. Humiga ka dyan, humiga ka dyan, humiga ka dyan. Hindi ka nga sabi pwedeng umalis. Hindi nga pwedeng umalis.
Oo.
Bago hindi ako pagbigyan. Pagbigyan mo muna ako.
Sige na nga. Dali na.
Pagbigyan mo ako, ha?
Oo, sige na.
O, hindi ka lang makuha ako ng huwag kanlalabas dyan.
Bilisan mo. Oo, bilisan mo. Ano pa kailangan?
Kukuha ako ng pamunas. Kukuha akong pamunas, ha?
Oo, bilisan mo.
Akong pamunas, ha? Saan na ba yun? Huwag kang aalis dyan. Ito na ang pamunas. Ito na lang, gamitin natin. Huwag aalis dyan, ha? Oh, nakatakas na. Nakatakas ka na agad. Nakatakas na agad.